What's up mga idol? Magandang umaga sa lahat. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. At bago lahat mga idol, tawagan mo na ng ating Panginoon para samahan tayo sa ating adventure. At ganun din, ganun din sa inyo mga idol, sana walang sawa sa, sa walang sawa mga suporta at subaybay sa aming YouTube. So ngayon mga idol, maglaot naman mga idol. Balikan natin yung kapon ng ngawil natin mga idol. Dito sa ano, sa Baklad. So mga idol, ganito na mga idol. Ito. Ayun mga idol. Na may mahal na mga idol. Ulam lang, kundi mga idol. Ayun mga idol. Ayun mga idol. So ngayon magkano tayo. Ya. Matungkid mga idol. Laan natin mga idol. Baka
Kasi ang tingog para di para mabatian hangin kasi.
lalim mga idol. Lalim.
<laughs> Ibiray, ibiray. Tugad na?
Mm.
Tugad na? <laughs> Na. Na. May nakuha?
Oh.
Hindi pa nahilahan mga kaidol, nakahuli na. Wah! Na. Malaki? Buksan ko ang aquarium, buksan ko. Buksan na. Puladay, puladay. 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 Ay, tiger.
Uy! Tiger mga idol! Woo! Tiger mga idol!
Ah.
Ah! Woo! Kalaki mga idol!
Kain agad.
Woo! Tiger mga idol!
Kakalaglag pa lang. Hindi pa nga nahilahan.
Yeah!
Hilahan mo yun eh. Hilahan mo konti.
Mm. Woo! Idol! Isang piraso agad mga idol!
Hilahan mo lang konti.
Woo!
Dito pa rin tayo mga kaidol sa pinangawilan natin kahapon.
Woo!
Sa account ng Ranchado T V. Dun sa dulo ng baklad. Sa baklad lang din kami tumali. Walang masyadong nagalaot mga kaidol. Walang nagalaot.
Idol! Isa agad!
Isa agad.
Tiger!
Ilahan mo day, ilahan mo day.
Mm.
Hindi area mo lahat para tas, tapos ilahan mo.
Sige. Para hindi magsabit kung makahuli. Ah.
Oh!
Hindi talaga magpatalo tong sibat na to mga ka-idol.
Laki mga idol!
Hindi talaga magpatalo.
Oh! Oh!
Eh, ano natin ng kunti.
Ah!
Talaga ito magpatalo ng sibat na to.
Uy!
Ito ah, sinayawan na niya Idol Inday.
Uy!
Mingaw.
Uh! Mga idol! Ito! Okay! Okay! Uh! Ah!
Agi day. Day, nagdagtong day, nagdagtong day.
Okay! Okay! Agi, kalaki mga idol! Agi!
Lapo, over.
Agi, ublong mga idol!
Ala, oblong na naman day.
Na-over unta ni!
Over sana, oblong na naman.
Okay! Woo! Woo! Ay, mga idol!
Sige, madali lang yan tanggalin. Ala, oblong.
Sayang!
Hindi yan sayang, nahuli naman eh. Ang sayang yung makawala.
Mga idol.
Pag mahuli, hindi yan sayang. Oh. Sige, ikaw dito.
Woo! Ublong mga idol!
Hmm. Bungal be.
Ublong!
Tigas-tigas mo ha. Lakas mo ha.
Ublong mga idol!
Lakas mo ha.
Woo!
Ah.
Eh!
Lalaban ka pa ha? Hmm? Hmm?
Ito, laki mga idol!
Hmm. Oh, lalaban ka pa?
Woo!
Ah.
Woo!
Eday. Eday.
Uy, ganahan ba ko?
Ah, giganahan.
<laughs> Laki mga idol! Woo!
Giganahan.
Ya, ya! Dalawang pasa mga idol, tayo dyan sa oblong. Dalawang mga idol. Dalawang mga idol.
Ah, binilisan ni Idol Inday, kondisyon.
Ya.
Hambon na kayo mga idol, hambon.
Eh. Pasa mga idol.
Oh, dalawang piraso na oh. Hambon kayo, hambon.
Woo!
Nagpahuli yung isda mga idol, pahuli. Naglakas na rin ang hangin.
Piraso na mga idol.
Na.
Ma.
Kinain na naman.
Woo!
Another, another.
Oh!
Another mga idol, another.
Ah!
Ah.
Sakit mga idol. Laban mga idol, laban. Yan na ako mga idol. Eh, ano kita na? Ay, puti man.
Puti, puti.
Puti. Uy, lungnos mga idol.
Another long nose day.
Lungnos!
Another long nose day.
Woo! Woo!
Another long nose day.
Lungnos mga idol. Ah, lungnos. Eh, lungnos mga idol, lungnos.
Hindi, praktisan mo magtanggal sa long nose para. Wow. Tanggal? Wow, wow, galing.
Ah, woo! Tatlong piraso na.
Yan ang masarap sa tinola, day.
Ah, woo!
Day, yan, yan ang masarap sa tinola.
Kana, lamig kayo na. Sauta ka lang yan, oh.
Ulit, ari ulit. Ha?
Oh, lamig kayo.
Oo, jud lami dia.
Gani.
Yan oh.
Woo!
Tatlong piraso na, mga idol.
Mga idol. Woo!
Ginanahan si Idol Inday, ginanahan. Yung naglaglag ba, meron day. Maganda pa sa pang mga will. Ya? Parang hindi ka manghina pag naglaglag meron. Yung nakababa pa lang ng pamain, kinain agad.
Mga ano ba ang mga over ba?
Mga over.
Eh.
Marami siya pag mga lahat na, oversize lapo ba?
Hmm. Dapat yung ito, eh. Kaya isuna natin lang itong lata. Like, puro over. Di ko na sa kuwan ta kung di pa mabugto.
Patay mo sa itong uban? Patay mo itong usad ko kayo?
Di pa, di pa mabugto ta. Bugto sa akong butol. Bugto. Tatlong piraso na mga idol.
Ha?
Tatlong piraso na.
Tatlo?
Um, tatlong piraso na mga idol.
Kusog ka naman tingog. Ano ba? Para ma para mabati, marinig nila ba?
Pang-apat na mga idol! Pang-apat! <laughs> Pang-apat na mga idol!
Eh, bugno na.
Woo! Apat na mga idol, pang-apat! Apat na mga idol! Laban mga idol, laban!
Okay.
Laki, laki mga idol, oh, laki! Age!
Ah!
Woo!
Dako.
Age!
Okay, guno-guno na naman, day.
Age, na mga idol!
Guno-guno na pod.
Woo! Woo!
Eh, eh, butang.
Woo!
Eh, guno-guno na pod.
Ah! Woo! Laki mga idol!
Guno-guno na pod.
Ah!
Eh, mabilis lang yan tanggalin. Okay, guno-guno.
Laki mga idol! Guno naman! Okay.
Okay, kadako, day.
Ah, laki mga idol! Tanggal may ipaak.
Kinagat, kinagat.
Mm. Ah! Mga idol! Woo! Eh. Mga idol, laki niya. Mga idol. Yeah. Uh.
Bilisan natin, day. Kay hapon na, day.
Sarap na.
Ayan, oh. Una.
Mga idol. Bilisan din, bilisan.
Ang dami na, oh. Apat na piraso na.
Sarap na mga idol. Mga idol, apat na.
Apat.
Mga idol. Piraso na mga idol.
Sudah gani.
Apat na piraso na mga idol.
Pag magkain mga idol, panglima mga idol, panglima. Mga idol, pag may magkain, panglima na.
Parang si Mortal Kombat mga kaidol, oh. Ang outfit ni Idol Inday. <coughs> Kita pa ito katong computer na Mortal Kombat dati. Mortal Kombat ba? Mortal siya tapos Kombat. <laughs>
Hmm. Naman.
Bigat ka tayo, bigat tayo.
Ah, dapat makan.
Asa na ito mga kanta di ay?
Ano, peke to.
Kato rin sayaw na mo di ay. Sayaw.
Ano?
Katong kan ba? Itong ana ana ba?
Ano na?
Oo. Eh, sayaw daw eh.
Ano?
Be. Sayawan mo baka kainan?
Ano lang? Ano, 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 ano,
Eh, katong kan ba? Katong oh.
ay, ito, anak. Anak.
Oh.
Na.
Oh, day.
Ano? Ato.
Nato?
TikTok lang to, TikTok.
Nasa TikTok?
Oh. Kabinet na kaya ito magano. Oh. TikTok na ito ba? Aman.
Wala na? Hindi yan ka. Baka, baka kainin niya ng malaki. Mingaw ka.
Lawa. Ulo mga idol.
Na, okay?
Oh. Eh. Laki mga idol.
Gi.
Oh. Laki to mga idol. Panglima to mga idol, panglima. Ah. Okay. Laban. Okay, okay, kita ko.
Agi day.
Okay.
Anong isda yan day?
Okay, laki mga idol. Okay, lungnos.
Lungnos day.
Ah! Woo!
Lungnos na naman day.
Ah!
Laki day, kasing laki na Idol Inday.
Woo! Woo!
Teka, teka. Ah, kasing laki na Idol Inday.
Lungnos mga idol. Woo! Woo!
Ah, kasing laki.
Lungnos. Lungnos mga idol.
Kasing laki na ni Idol Inday, mga kaidol.
Lungnos.
Ah.
Woo!
Ah, lungnos. Lungnos day.
Okay mga idol, lungnos. Woo!
Lungnos. Oh, kahapon kaka nakahuli tayo ng ganito, di ba?
Ah.
Si Idol Edward nakahuli nun.
Oh, lungnos. Oh. Cedric Red.
Ah.
Woo!
Jackpot. Ah.
Sapat mga idol, kay kalaki. Kay panit ba?
Laki day. Laki day.
Ito ko biya na lami kayo. Minsan ang panit na.
Mm, tumbalat sa bunganga.
Ah.
Kalaki mga idol, kang babaw.
Mm. Mm, nagwala. Tanggal.
Eh.
Nagwala. Nagwala, kalaki oh.
Mga idol.
Ih.
Yeah.
La.
Mga idol.
Jackpot day, jackpot.
Woo!
O, di ba? Sinayawan mo.
Jackpot mga idol.
Mingaw. Dali natin, ah, dali.
Limang piraso na mga idol. Limang piraso na. Woo! Ang na naman mga idol.
Ulit, ulit, ulit.
Yeah.
Kalaki mga kaidol, ay.
Woo! Woo!
Ah.
Woo!
Laki na, kalaki.
Laki na mga idol. Ito na natin ulit.
Ha? Hapon na kasi, hapon.
Natin ulit. Pwede na ulit.
Hmm?
Hindi na kayo sa biyahe ba? Ito, uso.
Lagi biyahe ta? <laughs>
Pagkakataon na sulit ko lang yung biyahe.
Sige na, bira sa bira. Sige, bira. Sige, bira dyan. Sige, hila pa, hila. Sige pa. Sige. Oh, di ba? Nasulit ito di ay, nasulit. Sige lang, yan lang. Okay na yan.
So, dyan eh. Hindi mo idol. Saan ang pera mo dyan?
One ten. Ah, last na lang yan, day. Kaya magplaster pa tayo sa bangka, day. Ha? Uwi na tayo. Last na lang yan, mga, last lang ito mga idol. Dahil magplaster pa kami sa bangka dahil malakas yung hangin. Dami pa namang lubid na daanan pagdating doon sa tabi.
Bukas naman mga idol, pag pa. Ah.
Ha? Hindi.
Gamay na tayo. Idol.
Hapon na rin. Yan yung araw. Ah, palubog na yung araw mga kaidol.
Mga idol ah.
Ah, lupit.
Ha?
Ano?
Kanuping?
Ano?
Layo pa gani.
Ah! Liit mga idol.
Kanuping jud. Tag-anan man. Hindi ko balik ang taga para lang pagbubod din. Hmm. Yan. Mag-uwi na tayo mga ka-idol.
Uwi na.
Sige, bubod. Ah. Dahil hapon na. Yung mga huli oh.
Uwi na tayo mga idol.
So ayun mga ka-idol, update na tayo pagdating sa tabi mga ka-idol.
Idol. Uwi na tayo mga idol.
Uwi na tayo mga ka-idol dahil po pa palubog na yung araw. Magplastar pa tayo sa bangka dahil malakas. Na po yung araw.
Lisuda na lisuda na ano paghimo mo dyan, no?
Hmm.
Eh. Oh, bawi na ano mo dyan, no?
Ha?
Bawi na, no? Bawi na ka sa ano ano, no? Pagka pag ano ba, pag ano.
So tara na mga kaidol. Maganda. Ayun mga kaidol, saan iwang ka?
Mga idol. Hmm.
Tambok.
Hindi ko makita.
Tingin daw. So ayan, oblong one point nine, four hundred yung kilo, seven sixty yung binta. Tapos tiger zero point seven, one fifty yung presyo. one oh five yung binta. Tapos kibi six point seven, ninety yung kilo. six oh three yung binta. Tapos small natin dalawang kilo, sixty yung presyo, one twenty yung binta. Bali ang binta lahat ni Idol Inday ay one thousand five hundred eighty-eight.
Okay.
Yan.
Mga idol, ganito mga idol. Sa mga idol, ganito mga idol. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa mga video. Ingat po dyan yung vlog mga idol. Shout out mga idol. Sa, shout out sa nanonood mga idol. At lalo na lalo na ka si Roger Sarmiento.
Ayan.
Ingat kayo dyan mga idol.
God bless po, God bless.
God bless.